Kumusta mahal na Reyna? Kumakain tayo dito kasi merong binili si Bunsong Prinsesa mga kainags, ano? Chicken, tsaka yun, no? Dami, oh. Yan, dalawang sla, ano, dalawang box ng pizza. Tapos nanonood kami ng Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Uh, kwento ni Rice Velasquez mga kainags. Sabi dito ay sulat galing sa Calgary Police Service. Yan. <laughs>
Si Kalbo ang may salarin ng dash.
Yung magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Kasi kanina, patay muna natin ito, si, ano, stop muna natin kasi Rice. Kasi kanina, nagbasa ako sa Messenger, tapos may message pala sa akin si Mark Carino. Shh! Mami nga kayo dalawang aso dito. Tapos sabi niya, eh, pre, meron kang, ano, <laughs> meron daw, hu may huli, may ticket, overspeeding. Bihira. Palabasin mo na yung mga aso na to. Halika, labas muna, labas muna. Labas, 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 labas. Ay, nako. Ayun <laughs> nga, ano. Ah, kasi dati, kung naalala nyo mga kainags, ano, nung pumunta tayo sa Calgary kasama ang Spot Pinoy, sila Ina, si Mark, family nila, ah, di ba? Sila Rice, tsaka si Josie, ano, asawa ni Rice. Abe, syempre, nung, pag, nung nandun kasi kami sa Calgary, mga kainags, eh, sobrang saya kasi namin, ano. Minsan natutulog na kami, ano na eh. Ah, alas tres ng umaga, kwentuhan. Kasama namin, ano eh, kasama namin nakipag, uh, kakwentuhan yung sponsor namin, ano. Yan, shout out sa sponsor namin, napakabait. Grabe, ngayon lang ako nakakita ng ganong sponsor man na napakayaman. Pero down to earth, napaka down to earth talaga. Ang galing, ang galing makisama kasi alam nyo mga kainags, ano, hindi talaga siya natutulog hanggat merong tao na nandoon sa sala nagkikwentuhan. Talaga nakikisama talaga siya, grabe. Bilib ako doon. Bilib ako doon sa sponsor natin, ma. Tapos yun na nga, uh, syempre napupuyat, kulang sa tulog. Tapos gigising sa umaga, ilang oras lang ang tulog. Ay, grabe, bilib ako talaga doon. Tapos yun na nga, nabasa ko kanina, <laughs> may, may, ano daw, may overspeeding. Eh ako yung nag-drive. Ako yung nag-drive eh. Pa- pa- papunta sa, pauwi, galing B A M, pauwi, ako nag-drive. Bihira oh. Tapos eh, <laughs> may ticket. Kasi nangyari nun, kaya ako nag-drive. Alam niyo naman mga kainags, ano, hindi ako naglo-long drive eh. Di ba ma? Alam mo naman yun, hindi ako naglo-long drive, di ba? Eh, ha?
Puro mura ka. Mapapamura ka.
<laughs> <laughs> Hindi, hindi kasi ako nag-long drive mga kainags, ano. Tapos ang nangyari kasi nun, si, si Mark kasi, si Mark Carino, walang tulog mga kainags, ano. Actually, si Mark yung nag-drive papunta ng Banff. Yan. Eh si Rice, wala rin tulog mga kainags. Wala rin tulog yun. Eh ako that time, nakatulog ako. Kasi nagpaalam na ako sa kanila. Sabi ko, pare, matutulog na ako. Hindi ko na kaya talaga yung antok. So naiwan sila nung madaling araw, nagkikwentuhan pa. Tapos yun na nga, punta ako ng, ah, yun na nga, nag, ako na yung nag-drive sa madaling salita nung pauwi na. Kasi syempre, eh, gusto ko makisama mga kainags. Ano, gusto ko namang makisama. Ayoko naman yung sasakay lang ako doon. Tapos eh, alam kong walang tulog yung dalawa nating kasama, si Rice tsaka si Mark. Naantok talaga sila. Kaya sabi ko, kahit na hindi ako naglo-long drive kasi kailangan ko talaga makisama, kailangan ko talaga, hindi po pwede yung ayoko, ayoko, hindi ako maglo-long drive, ayoko naman ng ganun, di ba? Eh, since na may, meron akong nakatulog naman ako na maayos nung gabi, sabi ko, pre, ako na lang magdadrive, sige na, ako na magdrive para, para makatulog kayong dalawa.
Nakatulog ka pa ng maayos na.
Ha? <laughs> May entra si Mahal na Reyna, grabe. <laughs> So yun na nga, di sabi ko, sabi ko nga ma, sabi ko ano, ah, sige ah, ako na magdadrive pre para habang nagdadrive tayo, makatulog kayong dalawa. Kasi alam ko wala kayong tulog. Nakatulog man sila siguro dalawang oras o tatlong oras, ganyan. Kasi ako, ang tulog ko, siguro nakatulog ako mga six hours nung time na yun, ano. Eh sabi ko, sige ako na, drive. Di ako nag-drive, ano. Abe, kasi meron ako narinig mga kainags, ano. Parang nagbibiruan yata sila, parang sinasabi na, ang bagal mag-drive ni Mark. <laughs> Parang ganun, ang bagal mag-drive. Eh di na sa isip ko, parang sabi ko, ah, bibilisan ko pag mag-drive. Pag ako na magda-drive. Abay, nangyari nito, di ako na nagda-drive, no. Grabe yung kamay ko, nakaganon yung kamay ko pag nung nagda-drive ako. Alam niyo ano, nakaganon talaga, oh. Nakaganyan, no. Kaya tanggal natin. Ganon-ganon talaga ako, oh. <laughs> Tapos, tapos titig na titig talaga ako dun sa dinadrive ko, nakaganon talaga, oh. Parang <laughs> kasi ang bilis ko, eh, no? Binilisan ko nga, eh. Tapos uh, si ano, si si Alvin nga, si Alvin, nagulat nga sila. Kasi kasi mas si ano si Alvin, nasa unahan namin si Alvin, eh. Sinusundan namin si Alvin, ano. Abay, hindi ko na rin ma-identify kung sino-sino yung mga kasama namin kasi basta ang ang nasa ano kasi, nasa ano, ang focus ko kasi nasa driving. Binibilisan ko, siyempre ako, pasikat ako eh. Panay din ang pasikat ko, siyempre kailangan maano nila ako, ma uy, ang bilis magpatakbo ni Inags, ha, parang ganun. <laughs> Kasi nga meron ako narinig na parang ang bagal daw mag-drive ni Mark. <laughs> Sabi ganun. Yung pala meron limit, kaya mabagal talaga. Meron palang ano, speed limit.
Ba't di mo alam?
Eh malay ko nga, hindi nga ako nag-long drive, malay ko ba? Kasi ang nasa isip ko parang, kasi sa Yellowhead eh, di.
Pasensya ka na ganun.
Dito kasi sa Yellowhead, ano eh, uh, one hundred ten, pwede ka mag one hundred twenty, Yun, akala ko ganun. Eh, siguro, hindi ko alam kung paano nangyari. Basta nag-drive lang ako, yun lang alam ko. <laughs>
Hindi ka tumitingin sa mga sign.
Ay, paano nga ako titingin sa mga sign eh? Doon nga ako nakapokus sa driving.
Focus.
Nakaganon nga ako habang nag-drive, titig na titig nga ako. Malay ko ba yun? Bihira na. <laughs> Tawa nga lang tawa sila, ano, sila Rice eh. Kasabi kasi nila Rice, oh, si Inags, oh, talagang <laughs> diretsong-diretso yung kamay. Habang nag-drive, nakaganon, no? Titig na titig, kulang na lang, lumuwit yung mata ko sa ano, kakadilat eh. Concentrate na concentrate. <laughs> Tapos yun na nga, ang nangyari, nakauwi kami na, ma- na maayos naman sa bahay. Eh di syempre, uy, nakapag-drive si Inay. Oh, congratulations Inay, nakapag-long drive ka kahit one hour and thirty minutes. Magmula sa Banff hanggang Calgary, congratulations. Eh di syempre ako, tuwan-tuwa naman ako. Tapos, <laughs> nung gabi, nung kinagabihan nga, pumunta pa kami ng ano nun, eh, kumain pa kami. Nag-dinner pa kami sa, ano, Guancho ba yun? Gaucho, Gaucho Restaurant. Ako rin nag-drive nun. Ibang sasakyan naman ang dinrive ko. Bihira yun yung nagkandaligaw-ligaw ako, ano. Sabi ko, eh gabi pa. Alam niyo naman, hindi ako nag-drive ng gabi. Abe, mabuti na lang, may, kasa- may katabi ako. Uh, shoutout sa kanya. Siya yung nagga-guide sa akin. Siya yung nag-ano ng, ano, ng G P S kung saan kami pupunta. Siya nagga-guide sa akin. Buti may guide ako. Eh, ang dilim eh. Siyempre, gabi. Umaga nga, naliligaw ako eh. Gabi pa. <laughs> Hindi, ayun, naligaw. Pero nakarating naman kami dun sa Gaucho actually. Tapos, ang nangyari nito, nakita ko si Mark. Nakarating na rin doon sa may Gaucho restaurant. Sabi ko, Mark, para, pre, pakiusap naman. Baka pwedeng ikaw na mag-drive pa uwi. Sabi ko sa kanya. <laughs> Kaya ang problema, hindi hindi dala hindi dala ni Mark yung kanyang lisensya. <laughs> Eh di ako nag-drive pa uwi. Mabuti na lang, nakarating din na maayos. So ngayon mga kainags, sa madaling salita, ito na ngayon yon. Kaya ito, kaya pinapanood <laughs> natin tong si, si Rice, no? Abay, meron akong, meron akong, meron ticket mga kainags, no? three hundred sixty Canadian dollars ang penalty sa overspeeding.
Grabe, ang laki.
Ha? Grabe, ang laki, no? Pero sabi sa akin ni, ano, sabi naman sa akin ni Mark, uh, pero binayaran na ng ano natin, ng sponsor natin, yung three hundred sixty Canadian dollars.
Hindi, iawas niyo kay ano yan.
Grabe. Kanino?
Sa'yo.
Oo nga, eh, alam nyo, hiyang-hiya talaga ako. Grabe, hiyang-hiya talaga ako sa nangyari. Hindi ko alam ano. Tapos ang ginawa ko, tinek, uh, tinext ko si ano, yung sponsor natin. Sabi ko, sir, uh, pasensya na, hindi ko talaga alam, ganun, you know. Nakakahiya naman, ikaw pa nagbayad, ganito. Hingi talaga ako ng pasensya, humingi akong paumanhin. Pero grabe, believe talaga ako sa kanya, mga kainags, ano, napaka down to earth talaga. Sobrang down to earth ng sponsor natin. Napakabait. Talagang ngayon lang ako siguro nakakita ng gano'n na mayaman, sobrang yaman, pero napaka down to earth, sobrang down to earth. Biro mo makikisama ka, no?
Yung, alam mo, inaantok na siya. Inaantok na siya eh. Nung nagkikwentuhan kami, inaantok na siya.
Hala.
Pero ayaw niya pa matulog, talagang gusto niya makisama sa amin. Hindi niya kami iniiwan talaga. Hanggat may tao sa sala, nandoon din siya. Kahit na tatlong oras lang ang tulog niya. Di ganon, sa madaling salita, siya nagbayad. Tapos sabi niya sa akin, uh, don't worry inags, super no worries, huwag ka mag-alala, wala yun, wala yun, huwag mo intindihin yun. Uh, pera lang yan, madaling kitain yan, importante.
Next time, huwag mo na pag-driving si ano.
Sino? <laughs> Huwag na pag-driving. Kaya nga yun, no? So yun, tapos uh, tinext ko rin si, ano, si Mark. Sabi ko, Mark, maraming salamat, di ko alam. Thank you, sorry talaga, nakakahiya. Sabi ko, hiyang-hiya ako. Sabi ko, kung maiba, kung maibabalik ko lang yung time na, na ano eh, na magda-drive, sasabihin ko na lang na hindi na lang ako magbo-volunteer eh. Kung maibabalik ko lang sana, hindi na ako nag-volunteer eh, no? Pero syempre nakakahiya naman. Hindi naman pwedeng hindi, mga kainags. Pero ano to, aral sa akin to. Uh, magiging aware ako next time, at least, di ba, alam ko na na hindi porke, ano, kasi ano yun, eh, parang ang long drive yun eh. Tapos yun na nga, text din ako kay, ano, nag-text din ako kay Dre, kay Rai, sabi ko, pre, pasensya na, pangalan mo yung <laughs> naka-record doon sa sasakyan na yun. <laughs> Bihira. Ayun, ah, nako eh, kakahiya lang, no. Ikaw, kaya mo mag-drive?
Siyempre.
Nga, nga, nga. Ay, by the way, mga kainags, maraming maraming salamat nga pala sa mga nag-comment. Nung pumunta tayo sa mga Toyota, Nissan. So marami nag-comment na mas magandang piliin Toyota or Honda. Thank you very much. Sobrang na-appreciate namin.
Hindi lang Nissan.
Hmm.
Nissin na lang.
Hindi na.
<laughs> Nissin.
Nga, pwede rin tayo magtanong sa ano, Mitsubishi. Okay, okay rin daw yung Mitsubishi.
Sabi.
Hmm, ganda rin daw yun. Tanong tayo. Ah, hmm.
Sa Lexus ka na lang magtanong.
Lexus. <laughs> Hindi na tayo maka ano, ano sa bi-weekly mo eh.
Magtatanong.
So by the way, shout out ulit sa Elements Residences. Maraming maraming salamat. Sobrang thank you. Boss, bossing. Sobrang thank you talaga sa lahat, sa laki ng itinulong nyo, yung mga mga share na binigay nyo sa amin, yung mga moment na hindi namin naranasan sa buhay namin, naranasan na namin ngayon.
Uy. Kumakalabog na yung pinto. Hindi mo naramdaman.
Naramdaman, hindi ko naramdaman, naririnig ko yung mga aso natin. Yun, uh, shout out ulit, maraming salamat sa Elements Residences, sa may-ari ng Elements Residences na naging sponsor namin sa Calgary, and to your family.
Open mo na.
Maraming maraming salamat. Ipagpatawad niyo aking kamangmangan.
Aking katanga, katangahan,
Mga bossing, patawarin niyo ako. Alam niyo namang hindi ako naglo-long drive. Ngunit pinilit ko ang sarili ko para lang makisama sa inyo. Oh, ipagpatawan niyo. <laughs> Bugok, sandali.
Ayan, nakalagay rito yung detalye. Ayan, oh. Van. Tapos ang nakalagay na limit is eighty.
Ay, eighty?
Ang speed, actual speed, one hundred ninety.
Naku po, one hundred twenty. Yun! one hundred ninety. Natapon pa. Ang mayor.
Oh, alos na, inags!
<laughs> Tao.
Sa akin dumating tong bill, mga Andreno, kasi pangalan ko yung nakalagay doon.
Yun.
Magkano to? Mahal eh. three hundred sixty, nakita ko na eh.
Yan kasi ano, nasanay kasi ako mga kainags, ano, one hundred ten yellowhead.
three hundred.
Minsan nag one hundred twenty ako.
Inags!
Ay, yun yata yung ano, parang nabanggit ko yata sa kanya nung papasok na ng ano, ng, di ba na, oh, nasa Alberta na tayo, bagal-bagal tayo ng konti kasi may ano tayo dito.
Oh.
Ayan, problema nga.
Hindi niya napapansin siguro.
Hindi, hindi, anong nangyari noon, talagang ano, kahit anong sabihin niyo sa akin, hindi ko maintindihan yun. Kasi concentrate na concentrate ako doon sa pagmamaneho.
Kasi ano, sabihan na niya.
Focus na focus ako doon sa ano, kung saan ako dadaan.
Pero wala yan, wala yan.
<laughs> Bihira ka kaya.
Kaya, kaya. Oh.
Kung hanggang kailan yung ano, yung
Pwedeng bayaran.
Mm-hmm.
deadline, oo.
Oo.
Walas to, kakaano ko lang.
<laughs> Kakaya.
Ganun talaga ang buhay.
Eh,
Kakaya, oh.
kakahiya talaga. <laughs>
Kakaya.
Hindi naman pala sa akin, Mark, dahil
eighty? eighty ang speed, ginawa mong one hundred twenty?
one hundred, oh, almost one hundred twenty.
tumawag si Mark.
Kasi sa mga ganung daanan, sanay ako sa yellowhead dito. Yellowhead dito, no? Yung Canada Trans Transport, ano, ganun.
Oo.
one, one ten, one, minsan nag one ten, one twenty ako.
Ang galing, di ba?
eighty.
Sa citizenship, mga
Bira. Ano? Ano? Pang-aso ko, ha? Yan. <laughs> At by the way mga kainags, ano, kung kayo po ay isang vlogger or kayo ay isang influencer at gusto nyo pong kumita ng extra kwarta, pwede po kayo mag-apply sa talentado dot c a. Mag, uh, mag-email lang po kayo sa talentado c a at gmail dot com kung meron po kayong mga katanungan. At kung kayo po ay mapipili bilang isang endorser ng isang kumpanya nagpapa-endorse, ay malaki po ang posibilidad ninyong kumita ng magandang kwarta. At kung kayo naman po ay isang businessman or businesswoman or kayo ay mayroong business na gusto nyong ipa-endorse, ganun din po, pwede po kayo mag-email sa talentado c a at gmail dot com at kayo na pong mag-uusap na dalawa kung sino po ang gusto nyong kuning endorser. Bira, oh.
<laughs> Yun yung sinasabing ano eh, no? Yung gusto mong tumulong pero hindi ka nakatulong, nakaperwisyo ka pa. <laughs> Di ba may ganun eh, no? Yung hangad mo tumulong, di ba? Para mapagaang yung trabaho, pero sa bandang huli, hindi tulong yung naibigay ko eh, perwisyo eh, no? Perwisyo, ah, uh, pabigat, parang ganun. <laughs> Kakaiya, no? Eh, hindi naman natin kagustuhan yung mga kainis, ano? <sighs> Ano? Oh, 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 oh. Yan, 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 yan. Bira. Nakakahiya. Ah, actually, mga kainis, hanggang hiyang-hiya ako eh, no? Mabuti na lang nga, yun, nabanggit ko na nga, uh, sinagot na ng sponsor natin ng Elements Residences yung pinambayad doon sa violation ng overspeeding na three hundred, kung hindi ako nagkakamali, three hundred sixty Canadian dollars. Laki yun, mga kainis, ano? Laki yun. Bigat yun, bigat. Kaya yan, um, may God bless Elements Residences tsaka sa sponsor namin. Thank you very much. Thank you. Wala akong masabi. Nahiya talaga ako. Ito naman, ano ba? Gentle ah, gentle. Hmm. Tsaka ano ah, gusto ko rin uling, uling ulitin na magpasalamat din kay ano, kay Boss Bossing, Boss M, yan, kay Boss Mark, Mark Carino, na sinama niya ako doon sa ano, sa Calgary. Calgary. Yun nga. Tumahimik kayong dalawa dyan ha. Kasi si Mark, eh siya yung nag, ano, eh, nag, nag-repair sa akin doon sa Elements Residences na isama ako sa Calgary. Tsaka syempre doon din sa kabuuan ng ano, ng Spot Pinoy, Ina Andolong, Rice Velasquez, and families. At sa iba pa, Alvin at Emma, Team Suliman Vlog, sa lahat ng mga pumuntang vloggers, mga viewers, subscribers, thank you very much po talaga. Sobrang saya namin lahat. Sobrang saya natin. Yung mga aso kasi, na-interrupt ako sa mga sinasabi ko. Yan, kaya kay sa nangyari, sa overspeeding ko, patawad, patawad sa salang nagawa. Di ko sinasadya ang mga nangyaring iyon. Parang, ah, <laughs> okay na sana, na, na, na ano ako dun sa mga aso eh, nasisira yung concentration ko eh. Patawad, patawad sa salang nagawa. Di ko sinasadya ang mga nangyaring iyon. Sa susunod ay hindi ko na uulitin pa. Pex man, mamatay man. Ano man ang mangyari. Hindi na ako maglo-long drive. Yeah. <laughs> Tara, tara, tulugan na. Tulugan na. Wala na, wala na. <laughs>